Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, isang suspected NPA member patay sa engkwentro ng militar sa Samar. Tatlong lalaking nawawala mula Calatagan, Batangas, bangkay na ng matagpuan sa Maguindanao del Sur. Mpox cases sa bansa, mahinang variant lang ayon sa Department of Health.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang hinihinalang miyembro ng New People's Army o NPA ang patay sa naging engkwentro ng militar kamakailan sa San Jose de Buan, Samar. Ayon sa 87th Infantry Battalion ng 8th Infantry Division, umabot sa 25 minuto ang kanilang naging sagupaan sa nasa 12 miyembro ng Regional Security Force of the Eastern Visayas Regional Party Committee o EVRPC. Bukod sa bangkay ng hinihinalang NPA member, na-recover din sa encounter site ang tatlong long at isang short 5.56 mm magazines, mga bala, isang bandolier at iba pang subbersibong dokumento. Pinuri naman ng 8ID ang mga tropa ng 87th IB sa matagumpay na operasyon laban sa komunistang grupo na parte pa rin ng kanilang focus military operations sa rehiyon. Tatlong labi ng mga kalalakihan ang nahukay ng mga otoridad sa Sitio Goma, Barangay Nabundas, Shariff Saydona, Mustafa, Maguindanao del Sur kahapon. Ayon sa Maguindanao del Sur Police Provincial Office, kanilang tinugunan ang tawag mula sa isang concerned citizen dahil sa kakaiba at masangsang na amoy mula sa isang rubber plantation sa nasabing lugar. At nang hukayin ito ng mga otoridad, tumambad sa kanila ang tatlong bangkay ng mga lalaki na nakatali ang kamay na nasa state of decomposition na rin. Kinumpirma naman ng Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region ang pagkakakilanlan ng mga ito na sina John Luis Olarte, Jerry Olarte at Ronald Alumno na pawang mga taga-Calatagan, Batangas na napaulat na nawawala simula pa noong May 11. Kasalukuyan nang nasa punerarya sa Barangay Kauran Ampatuan ang mga labi ng biktima habang patuloy pa rin ang investigasyon sa krimen. Nilinaw ng Department of Health o DOH na mahina o mild variant lamang ang naitalang mga kaso ng monkeypox o mpox sa bansa. Ayon kay DOH Secretary Ted Herbosa, ang mga mpox cases na na-monitor nila ay nabibilang sa Clade 2 variant na very mild, self-limiting at nakukuha lamang sa skin-to-skin contact. Dagdag pa nito na ilan sa mga fatalities ng mga naitalang kaso ay namatay dahil sa komplikasyon na mula sa Advanced Human Immunodeficiency Virus o HIV at hindi sa naturang sakit. Patuloy naman ang ginagawang pagbabantay ng ahensya at pagmamonitor sa mga kasalukuyang mpox cases upang hindi na makapasok sa bansa ang mas malubhang variant na Clade 1b. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.